Tama, Kyle.
Pag mabigat, ganyan tsura niya.
Oo.
Mahal.
Hello mga mamis, aalis na naman nga kami nila Kyle ngayon at pupunta nga kami sa SM. Ano ba naman kasi nung isang araw pa nga din talaga kami inaaya ng daddy niya, kaya naman ito sumabay na nga lang talaga kami kila mama. Para na nga din talaga hindi kami mag-commute, paano ba naman kasi napakahirap talagang mag-commute. Nandito nga kami ni Kyle sa likod at maluwag pa nga, tapos yung daddy niya nga ay nasa harapan. Maya-maya nga lang at nakatulog na nga sa akin dito si Kyle. Paano ba naman kasi maaga nga din talaga kami umalis sa bahay, kaya naman ito ginising ko nga lang talaga yan. Nag-sleeper na nga lang kami ng daddy niya, tapos pinag-crocs ko na nga lang din talaga tong si Kyle. Para na nga din talaga kako, mas mapadali tong pagsusukat ni Kyle ng sapatos. Una na nga talaga kaming pumasok nila Kyle dito sa loob. Ito na nga talaga kami dumiretso muna sa may department store. Paano ba naman kasi magsusukat nga itong dalawa na to ng mga pamasok nila sa school. Nag-aaral na din kasi talaga si Stanley It ng Kinder 1 sa pasukan. Habang si Kyle naman ito nga at namimili dito ng pang-swimming niya, Diyos ko po. Iniwan na nga muna ako ni Kyle at ng daddy niya at pumili nga ng laruan dito si Kyle. Dala pala ni Kyle yung cellphone niya dito, tapos bigla na nga lang talagang may pinicturan. Hindi na rin kasi talaga mahilig si Kyle sa mga ganitong toys. Pero meron talaga siyang gusto at yun nga lang yung mga dinidisplay. Itong bola na nga lang yung nahawakan niya at wala daw talaga siyang mapili. Madami ngang hinawakan si Kyle dito pero ito nga yung nagustuhan niya dahil halos lahat naman daw ay meron na nga talaga siya. Yung ganitong kaliit nga ay pricey na, kaya naman ito inaya ko na nga si Kyle bumili ng gamit niya. May mga bagong dating nga na watch dito kaya naman pinapili ko na nga si Kyle. Dalawang kulay nga lang yung kinuha ni Kyle dito dahil mayroon na nga siyang iba't ibang kulay sa bahay. Tapos dito na nga kami diniretso ni Kyle sa may bag. Una ko na nga talagang tinignan dito ay yung price. Tutuwa ako dahil ito na nga din talaga yung mga gusto ni Kyle kahit last year pa nga ito na yung gusto niyang pabili sa amin. Pero alam niyo naman yung mga nanay, mas gusto nga niya yung mas maganda para sa anak nila kaya naman napilit ko nga na Smiggle yung ipabili sa kanya. Pero ngayon nga kung ano yung gusto niya at desisyon niya, yun yung bibilin at kukunin namin. Nakakatuwa lang dahil mas mura nga talaga to kaysa sa Smiggle na dati niyang ginagamit. Graduate na nga kami sa mga ganong pambata kaya naman ito ngang si Kyle ay dito na nga daw siya sa stage ng mga pangbinata. Diyos ko po. Nung nakapili naman si Kyle, dito na nga kami dumiretso sa may rubber shoes niya. Napakaliit na kasi talaga ng rubber shoes ni Kyle nung binili namin last year kaya naman pinasukat na nga namin siya dito ng mga gusto niya. Bali, tatlo nga talaga yung pinagpilian namin pero ang napili talaga ni Kyle itong Nike. Nung pinapasukat ko nga kay Kyle, medyo kaya ng budget pero ang mas gusto nga niya ay yung medyo pricey talaga. Pero yung daddy na nga niya yung bumili kaya naman kinuha namin. Tapos habang kumukuha nga si ma'am ng stock at ng size ni Kyle, pumili na nga rin ako dito ng bagong towel ni Kyle. Yun lang muna din naman ang bibili namin dito Kaya naman kinuha ko na at nagbayad na nga yung daddy ni Kyle. Una na nga sila ng daddy niyang bumaba dahil meron pa nga din akong tinitignan dito sa may taas. Abay, nagulat nga ako dahil gusto pa nga bumili ni Kyle ng shades. Buti na nga lang at naabutan ko pa sila dito, tapos bumili na nga rin kami dito ng tumbler ni Kyle. Sana nga talaga ay magtagal na nga ito kay Kyle at yung disip na nga talaga yung binili namin dito kay Kyle para nga hindi na siya mahihirapan. Itong color nga na hawak ko yung binili namin, tapos binila na nga rin namin to ng silicone jacket. Madalas kasi nagagasgas kay Kyle yung tumbler niya. Para nga kako mas safe at magtagal, eh binila na nga namin ng daddy niya ng ganon tapos ng handle. Hilig bumili si Kyle ng iba't ibang candy dito, pero kapag natikman niya at di niya nagustuhan, eh masasayang lang talaga. Wala naman na kaming ibang bibilin doon, kaya naman dumiretso na nga kami dito sa may S&R. Sobrang gutom na nga din kami, kaya naman dito na nga lang din talaga kami kumain. Gulat nga ako sa daddy ni Kyle dahil yung in-order nga sa amin ni Kyle ay tag 2-piece chicken, Diyos ko po. Tapos yung sa kanya naman ay burger steak lang. Tapos naman naming mag-rice ni Kyle, tinulungan ko na nga siyang kumuha ng pizza dito. Nako, kahit busog yan, hindi pwedeng hindi kakain ng pizza yan dahil favorite talaga ni Kyle yan. Yung sa akin naman, ito talaga yung gusto kong flavor, kaya naman ito yung kinuha ko. Bago nga mamili dito sa may S&R, kumain na nga muna kami dahil hindi rin talaga kami kumain sa may SM. Hindi ko nga naubos yung kinuha kong pizza, pero si Kyle nakakadalawang pizza na nga, Diyos ko po. Hindi pa rin nga tapos kumain yung daddy ni Kyle dahil yung pizza ko nga tira ay kinain niya. Katapos nga naming mabusog, namili na nga din dito ng mga kailangan. May free taste nga dito, kaya naman nagpapaalam nga sa akin si Kyle na kukuha nga daw siya. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!